Eat Bulaga Lenten Special, ngayong 2024, opisyal nang ipinakita ng Eat Bulaga, ilang behind the scenes dito, pinasilip na rin, official trailer na panood na rin. Mga legit Dabarkads netizens excited na. At muling balikan, ang Eat Bulaga Lenten Special, mula 1981 hanggang 2019. Yan nga ang mga nangyari, ngayong Sabado March 9, 2024, sa Eat Bulaga. Kung saan ay muli naman ngang pinahanga ni Tash ang mga manunood, sa ginawa niyang performance, sa opening ng Eat Bulaga. Na mababasa pa nga ang ilang comments, pagkatapos ng kanilang YouTube livestream. Samantala, makalipas nga ang 5 taon, ay muling mapapanood ang Eat Bulaga Lenten Special sa telebisyon, sa TV5. Dito nga, ay pinakita nila kung paano nabuo ang Team Monday, Team Tuesday at Team Wednesday. Pinakita nga dito na nagbunutan ang bawat host ng Eat Bulaga, kasama ang mga singing queens. Kaya nahati at nabuo ang tatlong grupo, na Group A, Group B, at Group C. Dito din nga, ay pinasilip na ng Eat Bulaga ang mga behind the scenes ng kanilang Lenten Special, kung saan ipinakita ang mga posibleng roles ng mga Dabarkads.
Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Na talaga namang inaabangan ng mga legit Dabarkads sa buong mundo, lalo na noong lumipat ang mga Dabarkads sa TV5. Kaya naman, matapos nating maipost noon ang pagbabalik ng Lenten Special, ay mababasa ang mga comments na excited na sila na mapanood ito.
Matatandaang, noong February 16, 2024 pa, na ipaalam ni Tito Sen ang kanilang Lenten Special, matapos nitong mag-post sa kanyang IG, at sumagot sa isang comment. Samantala, pinakita din nga ng Eat Bulaga ang maikling teaser ng kanilang Lenten Special, na kung saan ay makikita na rin ang husay ng bawat isa sa mga Dabarkads dito. Kaya naman ay excited na nga ang mga legit at solid Dabarkads, na mapanood na ngang muli ang Lenten Special ng Eat Bulaga. Hindi lang yan, dahil isa din sa inaabangan dito, ay ang mga EB Girls, na mga bagong Dabarkads din, na sila Miles, Karen at Tash, na first time na mapanood sa muling pagbabalik ng Eat Bulaga Lenten Special. Sa katunayan nga, ay mababasa ang mga comments sa ating channel, na excited na din nga silang mapanood ang tatlong Dabarkads na sila Miles, Karen at Tash, sa EB Lenten Special. Matatandaang, 1981 pa lang, ay napapanood na ang Eat Bulaga Lenten Special, hanggang 2008. Pero ilang taon din itong nahinto, na ayon noon kay Malou Choa-Fagar, na itinigil ang Lenten Specials, dahil mas receptive ang audience sa paggawa ng regular programming, lalo na't ang uso daw noon ay game show. Noong 2013, ang It's Showtime ay nagsimulang gumawa ng sarili nilang Lenten Specials, bilang tugon, ang Eat Bulaga naman ay ipinakita ang replay ng kanilang nakaraang Lenten Specials, gaya ng The Manager, Ganyan Kita Kamahal, at Tahanan. At noong 2014, muling ginawa ang mga bagong episode para sa Lenten Special ng Eat Bulaga, pagkatapos ng 6 na taong pahinga. Sa pagkakataong ito, ang mga episode ay hango na sa totoong buhay, na hango sa mga kwento ng mga dating nanalo ng Juan for All, All for Juan, Bayanihan of the People. At nagtuloy-tuloy nga, mula 2015.
2016, 2017, 2018, at hanggang 2019. Hanggang sa muli nga itong natigil, noong 2020, 2021, at 2022, dahil sa COVID-19 pandemic. At noong 2023 naman, ay hindi din gumawa ng Lenten Special ang Eat Bulaga, na marahil ay dahil sa umiinit na gulo noon, ng TVJ at mga Jalosjos. Hanggang sa ngayong 2024 nga, ay muling mapapanood ang Eat Bulaga Lenten Special, sa panibago nitong tahanan, na TV5.